Hello guys! Today videos guys, isi-share ko po sa inyo yung amin pong ulam. Ayan. Today we are cooking for uh, fried chicken. This is a half portion of the uh, chicken guys. Pinalalamig ko muna siya and then ito-double uh, cook uli natin siya para mag-crispy. And the same time, ang kaulam po niya ay ang broccoli. Ayan. So, para po malasa yung ating broccoli, nilagay po natin yung minarinated po natin na uh, ginamit natin sa chicken. Siya po natin gagamitin sa pag-steam ng ating pong uh, broccoli. Ayan. So, today video guys, this is our lunch. Chicken and broccoli. I'm starting now frying for the chickens. I make marinated in the one uh, one day, and then we cook now. So guys, this is our fried chicken. So guys, good morning to everyone. Today's magluluto po tayo ng uh, broccoli guys. At eto na nga, kumukulo na yung ating broccoli. Ang ginawa po natin dito ay i-steam po natin siya. Ayan, uh, pinakuluan lang po natin siya guys. At uh, ang ginamit po natin dito uh, para may lasa is yung pinagbabaran po natin ng chicken guys. So, yan po yung ating, uh, uh, ating broccoli today. Ito nga po yung ating chicken. Ayan, luto na siya. So, yan po yung magiging ulam natin guys. Chicken with broccoli. Ayan. So, guys, have a nice day everyone.